Isang maluwalhating araw sa inyong lahat. Ngayon ay magkakaroon tayo ng panibagong talakayan na patungkol sa panitikan sa panahon ng propaganda. Ngunit bago iyan, ay alamin muna natin ang kaligirang kasaysayan o kung paano ba umusbong ang propaganda at himagsikan noong panahon ng mga Kastila. Nagising pagkatapos ng higit sa 300 taong pagkakahimlay ang mga natutulog na damdamin ng mga Pilipino nang isangkot sa digmaan sa Cavite ang tatlong paring sina Gomez, Burgos at Zamora na kilala sa tawag na Gomburza, at patayin sa pamamagitan ng garote na walang matibay na katibayan ng pagkakasala. Nadagdagan pa ito nang makapasok dito ang diwang liberalismo sa pamamagitan ng pagkakabukas ng Pilipinas sa pandaigdig na kalakalan at ang pagkakapadala sa kapuluan ng liberal na leader na tulad ni Gobernador Carlos Maria de la Torre. Iyon ang mga naging dahilan kung paano at bakit umusbong ang propaganda at himagsikan noong panahon ng mga Kastila. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga paksa ng panitikan o ng mga akdang isinulat ng mga propagandista noon. Una, sila ay humihingi ng pagbabago o reforma sa pamamalakad ng simbahan at pamahalaan. Pangalawa, diwang makabayan. Pangatlo, pag-asam o pagnanais ng kalayaan. Mayroon ding mga layunin ang kilusang propaganda. Una, magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin sa mga Pilipino at Kastila sa ilalim ng batas. Pangalawa, gawing lalawigan ng Espanya ang Pilipinas. Pangatlo, panumbalikin ang pagkakaroon ng kinatawang Pilipino sa Kortes ng Espanya. Pang-apat, gawing mga Pilipino ang mga kora paroko. At panglima, ibigay ang kalayaan ng mga Pilipino sa pamamahayag, pananalita, pagtitipon o pagpupulong at pagpapahayag ng kanilang mga karaingan. Dumako naman tayo sa mga propagandista. Una, si Jose Rizal. Gumamit siya ng dalawang sagisag panulat, ang Laong Laan at Dimasalang. Siya rin ang nagtatag ng La Liga Filipina. At isinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa larawang ito makikita si Jose Rizal at ang iba pang mga miyembro ng La Liga Filipina. Dito naman makikita ang dalawang akdang isinulat ni Jose Rizal na naging tanyag noong panahon ng mga Kastila, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Pangalawa ay si Marcelo H. Del Pilar. Gumamit siya ng iba't ibang sagisag panulat tulad ng Plaridel, Papdo, Piping Dilat at Dolores Manapat. Kabilang sa mga isinulat niya ang Dasalan at Tuksuhan, Kaingat Kayo na sagot sa sinulat ni Paring Jose Rodriguez na tumuligsa sa Noli ni Rizal, Ang Kadakilaan ng Diyos, Sagot ng Espanya sa Hibik ng Pilipinas at iba pa. Pangatlo ay si Graciano Lopez Jaena. Siya ay kinikilalang manunulat at mananulumpati sa gintong panahon ng panitikan at pananalumpati. Itinatag rin niya ang kauna-unahang magazine, ang La Solidaridad. Pang-apat ay si Antonio Luna. Siya ay isang parmasyotikong dinakip at ipinatapon ng mga Kastila sa Espanya. Ang paksa ng kanyang mga isinusulat ay nauukol sa mga kaugaliang Pilipino. Ginamit niyang sagisag panulat ang Tagailog. Sunod ay si Mariano Ponce. Naging tagapamahalang patnugot, mananalambuhay at mananaliksik ng kilusang propaganda. Mga sagisag panulat na kanyang ginamit ay Tikbalang, Kalipulako at Naning. Nariyan din si Pedro Paterno. Siya ay isang iskolar, dramaturgo, mananaliksik at nobelista sa kilusang propaganda. Sumapi sa kapatiran ng mga Mason at sa Asosasyon Hispano-Filipino. Siya rin ang unang manunulat na nakalaya sa sensura sa panitikan sa mga huling araw ng pananakop ng Kastila. Sunod ay si Jose Maria Panganiban. Itinago ang tunay na pangalan sa ilalim ng sagisag na Jumapa, kilala sa pagkakaroon ng memorya fotografika. Pangwalo ay si Pascual Poblete. Siya ay mamamahayag, makata, mandudula, nobelista at mananalaysay. Siya rin ang nagtatag at pinamutnugutan ang pahayagang El Resumen. Siya ang kauna-unahang Pilipino na nagsalin sa Pilipino ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal. At siya rin ay kinikilalang ama ng pahayagang Tagalog. Diyan lamang nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat at hanggang sa muli.